Hello mga kamarites, for today's video. Hindi sana ako magbe-breakfast ng kanin, kaya lang hindi ako nag-dinner. Ang hirap makatulog pala pag hindi ka nag-dinner, no? Nag-dinner naman, pero parang hindi sapat or hindi okay yung kinain ko kagabi. So, ayun na nga, kain tayo, mga kamarites. Thank you for watching.
Hello mga kamarites, for today's video, nagtanong ako sa amo ko kung anong gusto nilang lunch. Kaya ito yung sinend niya sa akin at ito rin yung aking gagayahin. Napakadali lang to at buti naman lahat ng ingredients na yan na nakikita niyo ay mayroon kami. Kaya thanks naman at hindi ako pinahirapan at wala akong mai-skip sa lahat ng ingredients na. At ni-mute ko pala siya kasi hindi rin naman maintindihan yung salita niyan kasi Arabic siya magsalita. May translate lang dyan sa baba na parang English ata yan. English nga. So, ganyan na ganyan yung gagayahin ko. Sana magaya ko. So, ayan yung mga ingredients na tinransfer ko sa English. So, ang bilis, no? Kasi akala ko naka-on yung camera, pero hindi ko pala napindot. O, ganyan tayo kagaling. Nakita ko lang siya na hindi ko pala napindot nung nalagyan ko na siya ng mga ingredients. At saka, yan na nga, tamang halo lang. Hinahalo-halo na kasi luto na ho yan. Nailagay ko na lahat. Pero at least, nakita nyo naman sa umpisa kung paano niluto yon. Kaya ganun din yung aking ginawa. At syempre, nagsaing din tayo ng puting rice. So, ganyan na ganyan siya. Ilagay ko lang dyan. Tinatansya ko lang talaga siya para hindi masyadong kumapal. Pinaglalagyan ko lang dyan. Akala ko ay tamang-tama lang dyan sa aking ng siniya, kung baga tawag nila dyan. Kaya ayun, itinry ko lang talaga kung okay naman dyan. Ay ako ay napakalaki ang pagsisisi ko. Kasi sobrang kapal, sobrang dami ko palang nailagay na kanin. Pero yung sauce na ginawa ko ay konti lang, as in konti. Talagang tinansya ko lang at dinagdagan ko pa siya ng cooking cream kasi feeling ko kasi iba eh. Hindi ko na naman na-success yung aking mission today. Ang menu <laughs> ko today. Pero okay lang, walang natira niyan. Ubos yan lahat. Siyempre, kahit ganyan yan, hindi ko na-success, ay siguro nasa lasa yun. Kaya masarap siguro. So, walang natira niyan. Hindi ko lang naipakita kung paano nila naubos kasi, ewan ko. Hindi ko naipakita. Hindi ko na-videohan. <laughs> Ay, ganon nga kamarites for today's video. Thank